Ang rock and roll ay pagbigkas ng walang paghahanda! Tabi! Tumabi kayo sa daanan! Nagmamadali si Maggie!
Ipakita kung sino ka. Tutulungan kita sa bawat hakbang tungo sa mga nais mong makamtan.
Maligayang pagdating sa FARLIGHT 84.
Jetmaster, naku po! Natatalo ng ingay ng hangin ang himig! Aalis na ako! May grip dito! Antas dalawa!
Ah, teka lang! Kailangan mag-reload! Astig! May tunog ng drum ang bagong kanta! Ah, teka lang! Kailangan mag-reload!
Sapat na ba ang mga gamit na ito para makapagpatuloy ka?
Magsimula magpaputok! May isa pang natumba! May magazine dito! Antas dalawa! Naiayos na ang entablado! Panabikin na natin ang mga tao! Kunin mo iyon! Para sa kakanay gumagambala sa ritmo ko!
Nagre-reload! Sandali lang! May isa pang natumba!
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng 30 segundo.
Perpektong nakakasabay ang musikang iyon!
Hindi ko nakaligtaan!
Sige pa! Gumagamit ng medkit!
Pinapanumbalik ang shield!
Naiayos na ang entablado! Panabikin na natin ang mga tao!
Hindi ko nakaligtaan!
Nire-reload.
Perpektong nakakasabay ang musikang iyon!
At nag-jam ito.
Sige pa! Bigyan mo ako ng bala ng assault rifle!
Kulang.
Kailangan kong pabilisin ito!
Dumating na ang bagong tagapaslang!
Huli ka. Ang performance mo, halos hindi sapat.
Magsimulang magpaputok!
Hulaan ninyo kung nasaan ako.
Nagre-reload! Sandali lang!
Kailangan mo pang paghusayin ang teknik mo! Bumalik ka at magsanay!
Napatay ang tagapaslang!
Kunin mo ang planner na ito at ibigay mo ang natitira pang sandali ng buhay mo sa akin.
Walang natirang buhay? Aww! Handa na ang shield!
Kunin mo iyon! Para sa kakaibang tunog ngayon! Kailangan mo pang paghusayan ang teknik mo! Bumalik ka at magsanay! Astig!
Ang performance mo, halos hindi sapat.
May tunog ng drum ang bagong kanta!
Naman!
Dumating na ang bagong tagapaslang!
Hindi ako magpapaputok ng walang dahilan!
Pinapanumbalik ang shield.
Walang natirang buhay? Aww!
Ah, teka lang! Kailangan mag-reload!
Natamaan! Nagre-reload!
Ang performance mo, halos hindi sapat.
May isa pang natumba!
Oras na para mag-reload! Babalik kunin mo iyon! Para sa kakaibang tunog ngayon! Kailangan mo pang paghusayin ang teknik mo! Bumalik ka at magsanay! Iyon na ang perpektong pagtatapos!
Paparating na ang mga gamit.
Oras na para mag-reload! Babalik ako kaagad sa entablado!
Simulan ang paghahatid ng mga airdrop.
Naiayos na ang entablado! Panabikin na natin ang mga tao! Oras na para mag-reload! Babalik ako kaagad sa entablado!
Dumating na ang airdrop.
Pumarito ka at sumabay sa bilis ko!
Nagre-reload!
Astig! May tunog ng drum ang bagong kanta!
Tamaan!
Ah, teka lang! Kailangan mag-reload! Iyon na ang perpektong pagtatapos!
Huwag magmadali. May oras tayo para muling mag-reload.
Paparating na ang mga gamit.
Hindi mo hahayaan ang airdrop na manatili dyan nang walang kasama, hindi ba? Iiwan mo ba ito? Puno ang espesyal na paghahatid ng mahalagang gamit na maingat na tinipon ng lungsod sa isla. Oo, talagang tama lang na nag-antay tayo para dito.
May 1x na scope dito.
Simula ng paghahatid ng mga airdrop.
May 1x na scope dito.
Nag-charge ng shield!
Dumating na ang airdrop!
Nauuna ang kaligtasan sa entablado!
Unang bibigyan ang unang narito. Dalhin natin ito sa mas mataas na antas pa. Oras na para sinong maswerteng kalahok ng paligsahan ang lalapag sa malapit sa pagkakataong ito?
Dumating na ang airdrop. Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng 30 segundo.
Ay, papunta rito ang susunod nating biyahe, di ba? Mag-ingat kayo rito. Mukhang may plano silang magpaputok. Perpektong nakakasabay ang musikang iyon!
Lugi ka. Marami kang pagkakamali.
Sige pa!
Ang performance mo, halos hindi sapat.
Nagre-reload! Sandali lang!
May stock dito! Antas tatlo! May gulo rin kailangan magpatuloy ang palabas! Tulungan niyo ako!
Hindi ako makagalaw!
Paghuhusayin ko ang pagganap ko para sa susunod na palabas.
Napatay ang tagapaslang! Paghahatid na to!
Paparating na ang mga gamit.
Nag-iinit ang aksyon! Sana mawala ang tensyon mula sa mga korneng biro sa airdrop na ito.
Hindi magiging maganda ang tunog ng iskala kung kulang ng nota. Huwag mo akong iwan!
Puno ang espesyal na paghahatid ng mahalagang gamit na maingat na tinipon ng lungsod sa isla.
Simulan ang paghahatid ng mga airdrop.
Oo, talagang tama lang na nag-antay tayo para dito.
Iligtas mo ako! Pakiusap!
Pinapanumbalik ang shield.
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng 30 segundo.
Huwag kaligtaan ang airdrop! Narinig kong talagang natatangi ito!
Dumating na ang airdrop.
Puno ang espesyal na paghahatid ng mahalagang gamit na maingat na tinipon ng lungsod sa isla. Oo.
Hindi magiging maganda ang tunog ng iskala kung kulang ng nota. Huwag mo akong iwan!
Hindi ako take-out box na tinatapon! Hindi ako take-out box na tinatapon! Namiss niyo ba ako?
Maghanda para sa karagdagang palabas ko!
Nakabalik na ako!
Inaatake ako! Sasabog na ang tainga ko!
Dumating na ang bagong tagapaslang!
Kailangan magpatuloy ang palabas!
Hindi ako magpapapunta Ang hirap na
Huhusayin ko ang pagganap ko para sa susunod na palabas!